What's up guys, feeding tayo itong ating Nandus Chromatus. Bigyan natin siya ng roach. Ayan. Kaya kanya ito i-take down kasi medyo malaki sa kanya. Ayan. Try lang natin galawin para magkaroon ng vibration. Ayun, pambirang yan, nakatakas na. Ang bilis. Kunin natin. Diyan ka. Pirang yan. Kita nyo yung guys yung take down. Gusto tumakas ng roach pero hinila niya. Ang ganda. Ayun. Thank you guys.